Ito ang dahon ng sambong na alaala mo sa akin.
Halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta, munting di madilig, ikinaluluoy ang sandaling init.
Ikinararangal kong ipakilala sa inyong lahat si Ginoong Crisostomo Ibarra.
Hindi ko kailanman naging matalik na kaibigan ang iyong ama.
Si Basilio ay nasa amin, ngunit si Crispin ay naiwan.
Crispin? Nasa inyong bahay, huwag na ninyong ipagkaila.
Crispin! Anak ko! Nasaan ka na?
Ibig kong ipabatid sa inyo ang isang masamang balita.
Salamat sa inyo. Naway makarating kayo ng maluwalhati.
Ang mga ama ng taong sukab ay pinarurusahan na ngayon pa lamang. Anak ko, hindi ka mamamatay. <laughs>
May dala po akong pakiusap ng maraming sawimpalad.
Malalagay sa panganib ang katahimikan ng bayan.
Ang katahimikan ng bayan, labinlimang taon na tayong may gwardiya sibil.
Ang iyong nakakasugat na pangungusap ay tumalab sa aking puso.
Ano po ang ibabalita ko sa mga nag-utos sa akin?